Mapapaisip ka talaga na, naku, baka madali na naman ng magnanakaw yung kotse ko. Ano kayang gagawin ko? Hello, good afternoon guys. Kakalabas ko lang ng office. I mean, pero kakababa ko lang ng bus, galing office. So it's already 6 o'clock in the afternoon. Pero as you can see, napakaliwanag pa rin. <laughs> Kasi spring na, papunta na ng summer eh. Kukwento ko lang sa inyo yung nangyari sa kotse namin nung nadali kami ng magnanakaw. Dito kasi sa Canada, I mean, hindi naman crime-free community dito eh. I mean, hindi naman crime-free nation to eh. Wala namang bansa na perfectly zero ang crime. Dito, ano lang, ang krimen dito is more of a controlled kasi nga may 911, di ba? So there was this one time nga na, ano yun eh, snowy yun eh, nag-i-snow, winter time yun. So aalis na kami ng umaga, tapos nung binuksan ko yung kotse, binuksan ko yung makina, ang ingay ng tunog. Akala ko nasira yung makina kasi gumagaralgal talaga eh. Tapos, ang ginawa ko, tinawagan ko yung dealer, in-explain ko na, kasi may insurance naman kami, may binabayaran kami insurance. Sabi ko sa, ano, dun, tsaka may warranty pa yung kotse. So sabi ko dun sa, ano, sa dealer, nasira yung kotse namin, kailangan namin papalitan. Tapos sabi nung, ano namin, sabi nung dealer, ano ba yung sira? Maingay yung makina eh, sabi namin. Oh, okay, sabi niya, pakinggan ko nga, sabi ng dealer. So, binuksan ko yung phone, eh binuksan ko yung speaker phone, tapos sinindihan ko yung makina, pinarinig ko sa kanya. Sabi sa akin nung dealer, walang sira sa kotse mo. Nanakawan kayo ng catalytic converter. Sabi niya. <laughs> Sabi ko, ano yung catalytic converter na yon? Tapos sabi niya, tingnan mo sa ilalim. Sabi niya, may makikita kang parang nakat dyan. So, nung tiningnan ko, wala na nga yung catalytic converter. Doon ko research sa internet kung ano yung catalytic converter, tapos kung ano yung purpose nun. Tapos sabi ko sa dealer, bakit nila ninanakaw to? Magkano ba to? Sabi ko sa kanila. Sabi niya sa akin, naibebenta lang yan for $200 or $300 eh. Pero talamak yan kahit saan dito sa lower mainland, kasi sa lower mainland kami dito sa Vancouver eh. Kahit dito sa lower mainland, kahit saan dito sa lower mainland, may mga nagnanakaw ng catalytic converter. Anyways, madaan na pala ako sa school.
Yung school na malapit sa amin eh. Ayun yung playground. So, malapit lang kami sa school. <laughs> So, yun nga, mabalik nga tayo. Tapos sabi nung dealer nga, mura lang nilang binibenta yan, pero hindi ko rin alam bakit ninanakaw nila yan. Kasi, yun nga, parang it's not worth their time na magnanakaw sila ng isang piraso na worth $200 or $300 lang. So, chinek ko sa internet, ang bilis pala nilang nakawin yun. It will only take 10 seconds para nakawin ng isang catalytic converter thief ang catalytic converter ng kotse nyo.
It's amazing how fast it was.
27 seconds is all it took for a group of thieves to saw off Stephen Jones' truck's catalytic converter.
45 seconds from the time they opened their car door to the time they shut it.
So, ang ginawa ko, well, wala na akong magagawa, nanakaw na eh. So, tinanong ko yung dealer, anong gagawin namin? Magkano ba to? Magkano ipapagawa to? Tapos sabi nung dealer, itawag nyo sa ICBC. Yun yung insurance dito sa Vancouver, sa British Columbia. Itawag nyo sa IBC, tapos i-report nyo sa police, mag-file kayo ng claim, tapos tingnan nyo kung magkano yung sasagutin ng ICBC, tapos ipasok nyo ron. So yun nga yung ginawa ko. Tumawag ako sa ICBC, pinag-file nila ako ng police report muna kasi kailangan mag-file ng police report. Tapos, pagkatapos nun is magpa-file ka sa ICBC ng claim. Tapos after a few days or tatawagan ka ng ICBC, magtatanong sila ng mga information, tapos ikaw na yung magdadala sa dealership, ay sa mismong dealer kung ano yung, para ipagawa yung catalytic converter. So yun nga, nung dinala namin sa Mitsubishi yung kotse namin para ipaayos yung catalytic converter, inabot din siya ng isang buwan. Eh sabi ko nga, dito sa British Columbia or dito sa Canada, hindi luxury ang kotse, necessity siya eh. So ang laking abala sa amin yun tuwing mamamalengke kami, tuwing may pupuntahan kaming mga gatherings or mga important event, hindi na kami makaalis kasi kailangan namin mag-commute. Eh madalas umuulan dito. So hindi na namin magawa. Tapos si Mrs. pala, nagtatrabaho gamit yung kotse. Siya yung nagdadrive. Ako nagko-commute lang ako, nakita nyo. Sumasakay lang ako ng bus papunta at saka pauwi ng trabaho. So siya, napilitan siyang hindi muna magtrabaho kasi, at saka yung paghahatid sa mga bata, hinahatid niya kasi mga bata sa school. So napilitan muna siya na wag gawin yun kasi nga, Wala kaming kotse, hindi namin magamit. So after 1 month naman, nung tinawagan ako ng ICBC para kuhanin yung kotse, nakita ko yung bill. Ay, nakalimutan ko pala sabihin. Naglabas din pala kami ng pera para ipagawa yung catalytic converter. Kahit na insured siya sa insurance, may deductible pa rin kami na $500 eh. So kinuhanan pa kami ng $500 para magawa yung catalytic converter. Isipin mo nung nakita ko yung insurance, yung resibo ng Mitsubishi, umabot din pala sa 1,800 yung binayaran ng insurance para doon sa catalytic converter. So kung hindi comprehensive yung insurance namin, baka kami yung sumagot ng 1,800 na yun. Diba? So umabot ng 1,800 yung insurance. So ang ginawa ko after that, <laughs> kasi mahirap na eh. Dito sa area namin, marami na rin nanakawan ng catalytic converter eh. Parang dito na sa building namin, isa sa building namin ako. Tapos dito sa kapitbahay namin, sa dalawang, hello! <laughs> Tapos dito sa kapitbahay na building namin yan, dalawang kotse ang nanakawan ng catalytic converter. Mapapaisip ka talaga na, naku, baka madali na naman ng magnanakaw yung kotse ko, ano kayang gagawin ko? Kaya yun, naghanap ako sa internet kung anong dapat gawin. Merong mga binibentang catalytic converter shield. Pero ang problema, wala dito sa Canada. So obligado pa akong mag-research sa internet at nakabili ako sa Minnesota pa. So mamaya pagpunta natin doon sa kotse ko, sa kotse namin, ipapakita ko yung shield, yung catalytic converter shield na nakatakip dun sa catalytic converter ng kotse ko para hindi na siya manakaw. Although may chance pa rin manakaw, at least kahit papaano, deterrent yung catalytic converter shield na yun eh. Kasi hindi agad-agad malalagari ng mga magnanakaw yung catalytic converter. So kailangan muna nilang sirain yung shield para lang makuha yung catalytic converter. Ayan, nandito na ako sa building namin. Hindi. Ito yung kapitbahay na building namin. Yung apartment namin. At ayun yung kotse ko. Kotse namin pala. Papakita ko sa inyo kung ano yung nangyari dun sa... <laughs> Papakita ko sa inyo yung kung saan yung spot na ninakaw yung catalytic converter at saka kung saan yung spot na nilagyan ko ng shield.
Yung kotse ko, yan, titignan natin sa ilalim yung catalytic converter. Aray ko po. Nakikita nyo ba yon? Yan yung parang shield na yon. Yan, yan. Yan yung catalytic converter shield na tinatakpan yung catalytic converter. Kasi, pag hindi nakatakip yan, madali nilang mapuputol yung catalytic converter. Kaya kung <laughs> pupunta kayo sa Canada, may plano kayong bumili ng kotse, isaalang-alang nyo rin yung mga ganyan magnanakaw. Wala namang community na crime-free eh. In every country naman, may mga krimen talaga nangyayari eh. Pero dito, controlled siya. Limited lang siya. Pero meron pa rin. Kaya, do your own diligence, do your own research. Or kung kaya ng budget nyo, bumili na lang kayo ng electric car. <laughs> Huwag yung degas, kasi yung mga degas may catalytic converter eh. Kung pupunta kayo dito sa Canada, be aware lang din kayo sa mga surroundings. Maganda rito. Maganda yung peace and order dito. Pero kahit saan naman bansa, may mga magnanakaw pa rin eh. Hindi mawawala yun. So, yun lang guys. Malapit na ako sa bahay namin. Just don't forget to subscribe ha. Okay, see you. Hanggang sa muling pag-uusap. Bye! <laughs>